Ang boses ko ay palaging naging pinakamahalagang instrumento ko. Bilang isang Orthodox na pari sa isang maliit na parokya sa Pilipinas, ginagamit ko ito upang magturo, magbigay ng ginhawa, at magbigay inspirasyon. Ngunit sa umagang iyon, tatlong araw bago ang Pasko ng Pagkabuhay, nagising ako sa isang nakakabinging katahimikan. Nawala ang aking boses. Sinubukan kong magsalita, ngunit walang lumabas. Walang bulong, walang hininga. Ang takot ay bumalot sa akin. Paano ko pamumunuan ang mga pagdiriwang ng Pasko ng Pagkabuhay? Paano ko maihahatid ang aking serbisyo sa aking komunidad? Sa sandaling iyon, naramdaman kong parang iniwan na ako ng Diyos. Hindi ko alam na ang tila parusa na ito ay magiging simula ng isang nakapagpapabago na paglalakbay. Isang paglalakbay na magdadala sa akin mula sa kailaliman ng kawalang pag-asa patungo sa mga taas ng banal na biyaya. Isang paglalakbay na magtuturo sa akin na minsan sa pinakamalalim na katahimikan, maaari nating marinig ang boses ng Diyos ng mas malinaw kaysa dati. Ito ang aking kwento. Ang kwento kung paano ko nawala ang aking boses, ngunit natagpuan ang aking kaluluwa. Kung paano sa katahimikan muling natuklasan ko ang tunay na kahulugan ng pananampalataya, serbisyo at ang himala ng muling pagkabuhay. Sumama ka sa akin sa paglalakbay na ito ng pagsubok, paghahayag at espiritual na muling pagsilang. Dahil minsan, kailangan mong mawala ang isang mahalagang bagay upang makuha ang isang hindi matutumbasang bagay. Sa umagang iyon na nakatakdang mangyari, gumuho ang aking mundo. Ako, Padre Miguel, ay palaging ipinagmamalaki ang aking malakas at melodyosong boses. Ito ang aking kaloob para sa Diyos at para sa aking komunidad. Ngayon, sa harap ng salamin sa banyo ng maliit na bahay parokya, nakita kong ako ay naging limitado sa mga masiglang galaw at mga desperadong ekspresyon. Naalala ko ang pagdapa ko sa aking mga tuhod. Ang mga luha ay dumadaloy sa aking mukha, humihingi ng tahimik na himala. Bakit, Panginoon? Bakit ngayon? Ang Pasko ng Pagkabuhay, ang pinakamataas na punto ng aming liturhikal na kalendaryo, ay ilang araw na lamang. Paano ko pamumunuan ang mga pagdiriwang nang wala ang aking boses? Ang aking kapatid na si Maria, na nakatira sa akin at nag-aalaga sa bahay parokya, ang unang nakapansin na may mali. Pumasok siya sa banyo, nag-aalala sa aking pagkaantala para sa almusal. Nang makita akong nakaluhod sa sahig, tahimik na umiiyak, ang kanyang mga mata ay lumaki sa pag-aalala. "Miguel, anong nangyari?"
Ang tanging nagawa ko ay umiling at ituro ang aking lalamunan. Ang mga sumunod na oras ay naging isang malabo ng mga konsultasyon sa doktor at mga pagsusuri. Ang diagnosis? Isang bihirang at matinding anyo ng laryngitis, marahil ay na-trigger ng stress. Hindi maipapangako ng mga doktor kung kailan o kung babalik man ang aking boses. Umuwi ako na parang talunan, dala ang reseta para sa ganap na pahinga ng boses at mga anti-inflammatory. Ang balita ay mabilis na kumalat sa aming maliit na komunidad sa Maynila. Agad na napuno ang bahay parokya ng mga nag-aalala na parokyano, nagdadala ng mga sopas, tsaa, at mga pangako ng panalangin. Pinanood ko sila mula sa bintana ng aking silid. Ang aking puso ay mabigat sa pasasalamat at kahihiyan. Paano ako magiging isang espiritual na leader kung hindi ko man lang maipahayag ang aking sarili? Sa gabing iyon, nag-iisa sa aking silid, hinarap ko ang aking unang krisis sa pananampalataya sa loob ng mga dekada. Kinuha ko ang aking Biblia. Binuklat ito ng hindi talaga nagbabasa, desperadong naghahanap ng anumang senyales, anumang banal na gabay. Nang mga sandaling iyon, napadako ang aking mga mata sa isang taludtod mula sa Isaias. Sa katahimikan at pagtitiwala ay naroon ang inyong lakas. Ang mga salitang iyon ay tumama sa akin na parang kidlat. Posible kayang ang sapilitang katahimikan na ito ay hindi isang parusa, kundi isang pagkakataon. Isang pagkakataon upang palalimin ang aking pananampalataya, upang makinig sa halip na magsalita. Sa bagong pananaw na ito, nagpasya akong yakapin ang aking katahimikan. Sa mga sumunod na araw, nagsimula akong makita ang aking komunidad sa bagong mga mata. Mas marami akong napansin, mas marami akong nakinig. Nakita ko ang debosyon sa mga mukha ng mga mananampalataya sa misa. Narinig ko ang sigasig sa kanilang mga panalangin. Napagtanto ko kung gaano ako naging sanay sa tunog ng aking sariling boses, marahil sa kapinsalaan ng tunay na pakikinig sa iba at sa Diyos. Habang papalapit ang Pasko ng Pagkabuhay, isang kakaibang kapayapaan ang nagsimulang manirahan sa aking puso. Hindi ko pa alam kung paano ko pamumunuan ang mga pagdiriwang, ngunit unti-unti kong naramdaman na sa isang paraan magiging maayos ang lahat. Sa estado ng pagtanggap at muling pagtitiwala na ito, naranasan ko ang aking unang tunay na milagrosong karanasan.
Ito ay bisperas ng Huwebes Santo, nasa simbahan akong walang tao, nakaluhod sa harap ng altar, nang maramdaman ko ang isang presensya. Nang lumingon ako, nakita ko ang isang nagniningning na figura, isang anghel, sigurado ako, na nakalutang malapit sa kumpisalan. Ang celestial na nilalang ay hindi nagsalita, ngunit ang kanyang tingin ay naghatid ng isang malinaw na mensahe. Magtiwala, makinig, maglingkod. Nanginginig at namamangha napagtanto ko na ang aking katahimikan ay hindi isang sumpa, kundi isang regalo, isang paanyaya para sa isang mas malalim na espiritual na paglalakbay kaysa sa aking naisip. At sa gayon na may pusong puno ng bagong pag-asa, inihanda ko ang aking sarili upang harapin ang mga hamon ng mahal na araw nang wala ang aking boses, ngunit may muling nabuhay na pananampalataya. Ang Huwebes Santo ay sumikat na may kapaligiran ng kapanapanabik na inaasahan. Habang inihahanda ko ang aking sarili para sa misa ng paglilinis ng paa, isang halo ng pagkabahala at pagtitiwala ang pumipintig sa aking dibdib. Paano ko pamumunuan ang napakahalagang ritual na ito nang wala ang aking boses? Pagpasok ko sa simbahan na puno ng tao, sinalubong ako ng isang dagat ng mga nag-aalala at mausisang mukha. Ipinaliwanag na ng aking kapatid na si Maria ang aking sitwasyon sa kongregasyon. Ngunit sa kabila nito, naramdaman ko pa rin ang kawalang katiyakan sa hangin. Sa isang paggiling ng ulo kay Diakono Juan na pumayag na basahin ang mga kasulatan at mga panalangin sa aking lugar, sinimulan ko ang seremonya. Nang dumating ang sandali ng paglilinis ng paa, isang bagay na pambihira ang nangyari. Habang ako'y tahimik na nakaluhod sa harap ng bawat parokyano, nililinis at pinapahira ng kanilang mga paa, napansin kong may mga luha na dumadaloy sa mukha ng marami sa kanila. Sa kawalan ng mga salita upang ilihis ang kanilang atensyon, ang akto mismo ay nagkaroon ng mas malalim na kahulugan. Ang katahimikan ay nagpalakas ng kababaang loob at pag-ibig na likas sa kilos. Sa gabing iyon, nakahiga sa aking kama, nagmuni-muni ako kung paano ako binabago ng katahimikan. Natututo akong makipag-ugnayan hindi sa pamamagitan ng mga elaboradong sermon, kundi sa pamamagitan ng mga simpleng aksyon at tunay na presensya. Para bang bawat kilos, bawat tingin, bawat haplos ay nagkaroon ng bagong bigat, isang bagong kabanalan.
Ang Biyernes Santo ay nagdala ng mga bagong hamon at mga paghahayag. Sa panahon ng Via Crucis, sa halip na pamunuan ang mga panalangin, naglakad ako sa katahimikan dala ang krus. Napansin kong maraming parokyano, lalo na ang mga kabataan, ang nakatingin sa akin ng mabuti. Ang aking katahimikan ay tila nag-anyaya sa kanila sa mas malalim na pagninilay tungkol sa pagdurusa ni Kristo. Noong panahon ng pagsamba sa krus, nagkaroon ako ng aking pangalawang supernatural na karanasan. Habang ako'y nakaluhod sa harap ng krus, naramdaman ko ang isang kamay sa aking balikat. Nang lumingon ako, nakita ko ang isang ethereal na figura na aking nakilala bilang San Juan Crisostomo, patron ng mga mangangaral. Wala siyang sinabi, ngunit ang kanyang mahabaging tingin ay naghatid ng isang malinaw na mensahe. Minsan, ang katahimikan ang pinakamakapangyarihang sermon. Ang Sabado ng Aleluya ay isang araw ng matinding paghahanda. Sa kawalan ng kakayahang i-coordinate ang mga paghahanda para sa vigil ng Pasko ng Pagkabuhay, natuklasan ko ang kapangyarihan ng tahimik na pakikipagtulungan. Ang mga kilos, tingin at banayad na haplos ay naging aming wika. Ang komunidad ay nagkaisa sa isang paraan na hindi ko pa nakita noon. Lahat ay nagtatrabaho ng magkakasama upang ihanda ang pinakamahalagang pagdiriwang ng taon. Sa gabi, habang sinisindihan namin ang apoy ng Pasko ng Pagkabuhay, naramdaman ko ang ibang enerhiya sa hangin. Ang katahimikan na dati akong kinatatakutan ay tila puno ng mga posibilidad. Nang simulan ni Diakono Juan na awitin ang Exultet, ipinikit ko ang aking mga mata at hinayaan ang melodya na humaplos sa akin. Sa kauna-unahang pagkakataon, tunay kong narinig ang kagandahan ng sinaunang panalangin na ito, nang walang alalahanin na kailangan ko pa itong awitin. Sa panahon ng muling pag-renew ng mga pangako sa binyag, isang kamanghamanghang bagay ang nangyari. Habang nag-a-aspers ng banal na tubig sa kongregasyon, napansin kong maraming nagsara ng kanilang mga mata. Parang naramdaman nila ang bawat patak na may bagong intensidad. Ang aking katahimikan ay tila nagbukas ng espasyo para sa isang mas personal at mas malalim na karanasan ng sakramento. Nung gabing iyon, umuwi ako na pagod, ngunit may pakiramdam ng kapayapaan na hindi ko naramdaman sa loob ng maraming taon.
Napagtanto kong ako ay nasa gitna ng isang malalim na espiritual na pagbabago. Ang aking ministeryo na palaging nakadepende sa aking mga salita ay muling binubuo ng katahimikan. Nakahiga sa kama, nagmuni-muni tungkol sa mga kaganapan ng mga nakaraang araw, nagkaroon ako ng isang pangitain. Nakita ko si Jesus, hindi bilang makapangyarihang mangangaral na palagi kong naiisip, kundi bilang tahimik na Kristo sa harap ni Pilato. Sa sandaling iyon, naunawaan ko na minsan ang katahimikan ay maaaring maging pinakamakapangyarihang anyo ng patotoo. Sa pusong puno ng pasasalamat at bagong pag-unawa sa aking tawag, nakatulog ako sabik para sa pagsikat ng araw ng Pasko ng Pagkabuhay. Hindi ko alam na ang pinakamalaking himala ay darating pa. Dumating ang Pasko ng Pagkabuhay kasama ang unang sinag ng araw. Nagising ako na may pakiramdam ng kapayapaan at inaasahan na hindi ko maipaliwanag. Habang inihahanda ko ang aking sarili para sa misa, nagmuni-muni ako tungkol sa aking paglalakbay sa mga nakaraang araw. Ang katahimikan na sa simula ay nagbigay sa akin ng takot ay naging aking guro, aking espiritual na gabay. Pagpasok ko sa simbahan, sinalubong ako ng isang dagat ng mga ngiting mainit. Ang kongregasyon na dati ay nagmamasid sa akin na may pag-aalala, ngayon ay naglalabas ng isang tahimik na tiwala. Napagtanto ko na ang aking katahimikan ay hindi lamang nagbago sa akin, kundi malalim din na nakaapekto sa aking komunidad. Nagsimula ang misa sa tradisyonal na si Kristo ay muling nabuhay na ipinahayag ni Diakono Juan. Ang tugon ng kongregasyon ay umuukit sa simbahan. Tunay na siyang muling nabuhay. Sa sandaling iyon, naramdaman ko ang isang alon ng emosyon na bumuhos sa akin. Kahit na hindi ko maipahayag ang mga salitang iyon, naramdaman ko silang umaabot sa bawat hibla ng aking pagkatao. Sa panahon ng homilya, nakaplano na si Juan ang magbasa ng isang sermon na aking inihanda. Ngunit nang dumating ang sandali, nakaramdam ako ng isang hindi maipaliwanag na pagnanais. Tumayo ako at naglakad patungo sa pulpito. Ang kongregasyon ay tahimik, ang kanilang mga mata ay nakatuon sa akin, puno ng kuryosidad at inaasahan. Tumingin ako sa bawat mukha sa simbahan, hinayaan ang aking tingin na ipahayag ang lahat ng pag-ibig at pasasalamat na aking nararamdaman. Pagkatapos, sa isang kilos na nagulat kahit ako, iniunat ko ang aking mga braso sa isang simbolikong yakap sa buong kongregasyon.
Nagsimula nang dumaloy ang mga luha sa aking mukha at nakita kong marami sa simbahan ang umiiyak din. Sa sandaling iyon, nangyari ang isang bagay. Nang walang babala, nang walang pagsisikap, ang mga salita ay umusbong mula sa aking bibig. Si Kristo ay muling nabuhay. Ang aking boses, bahagyang magaspang sa simula, ngunit lumalakas sa bawat pantig, ay umuukit sa simbahan. Tunay na siyang muling nabuhay. Ang kongregasyon ay nagulat sa isang sandali bago sumabog sa mga palakpakan at papuri. Marami ang tumayo, umiiyak at nagtatawanan ng sabay. Ito ay isang himala, walang duda. Ngunit ang himala ay hindi lamang nasa pagbabalik ng aking boses. Nasa pagbabago na lahat kami ay naranasan. Sa katahimikan, natutunan naming makinig sa isa't isa at sa Diyos sa isang mas malalim na paraan. Ipagpatuloy ko ang aking homilya, ngunit hindi sa mga salitang aking inihanda. Sa halip, ibinahagi ko ang aking paglalakbay sa mga nakaraang araw. Nagsalita ako tungkol sa paunang takot, ang pagkabigo, at pagkatapos ang kapayapaan na aking natagpuan sa katahimikan. Ikinuwento ko ang tungkol sa mga anghel at mga pangitain, kung paano ko natutunan na mangaral sa pamamagitan ng mga kilos at presensya. Minamahal kong mga kapatid, tinapos ko, nalimutan natin na ang muling pagkabuhay ay hindi lamang isang makasaysayang kaganapan na ating ipinagdiriwang tuwing taon. Ito ay isang katotohanan na maaari nating ipamuhay araw-araw. Ang aking boses ay namatay at muling nabuhay, gayon din ang ating pananampalataya na maaaring mamatay at muling mabuhay, mas malakas at mas malalim. Nagpatuloy ang misa, ngunit may bagong sigla. Bawat awit, bawat panalangin ay tila puno ng bagong kahulugan. Nang dumating ang sandali ng komunyon, maraming parokyano ang lumapit hindi lamang upang tanggapin ang katawan ni Kristo, kundi upang hawakan ang aking kamay, nagbabahagi ng mga luha ng kagalakan at pasasalamat. Pagkatapos ng misa, nagpatuloy ang pagdiriwang sa patio ng simbahan. Ang mga tao ay nagbahagi ng kanilang sariling karanasan kung paano ako naapektuhan ng aking katahimikan, kung paano ito nagdala sa kanila sa mas malalim na pagninilay tungkol sa kanilang pananampalataya. Noong gabing iyon, nakaupo sa aking silid, nagmuni-muni ako tungkol sa kamangha-manghang paglalakbay na aking naranasan. Napagtanto kong hindi lamang ibinalik ng Diyos ang aking boses, kundi binigyan din ako ng bagong pag-unawa sa aking tawag bilang pari.
Ang katahimikan na aking kinatatakutan ay naging isang mahalagang regalo. Natutunan kong minsan, kailangan nating mawala ang isang bagay na ating pinahahalagahan upang makuha ang isang bagay na mas mahalaga. Ang aking boses ay pinatahimik upang marinig ko ang boses ng Diyos ng mas malinaw. Habang inihahanda ko ang aking sarili para matulog, naramdaman ko ang isang pamilyar na presensya sa silid. Ang parehong anghel na aking nakita sa simula ng aking paglalakbay ay naroon, nakangiti. Sa pagkakataong ito, siya ay nagsalita. Maligayang pagbabalik, anak. Ngayon ay nauunawaan mo ang kapangyarihan ng katahimikan at ng salita. Gamitin mo ang mga ito ng may karunungan. Sa pusong puno ng pasasalamat at bagong misyon sa isip, nakatulog ako, sabik na simulan ang bagong kabanata ng aking ministeryo. Ang Pasko ng Pagkabuhay ay nagdala hindi lamang ng muling pagkabuhay ni Kristo, kundi pati na rin ng muling pagsilang ng aking pananampalataya at layunin. Ito ang katapusan ng aking paglalakbay ng katahimikan, ngunit simula ng isang bagong paraan ng paglilingkod sa Diyos at sa aking komunidad. Isang paraan na nagbabalanse ng mga salita at katahimikan, pagsasalita at pakikinig, palaging naghahanap ng boses ng Diyos sa bawat sandali. Salamat sa pagsama sa paglalakbay ni Padre Miguel. Ang kwentong ito ng pananampalataya, pagsubok at espiritual na muling pagsilang ay nagpapakita kung paano maaaring gamitin ng Diyos kahit ang ating pinakamalaking mga paghihirap upang tayo ay baguhin at palakasin ang ating koneksyon sa Kanya. Nais kong bigyang diin ang ilang mahahalagang punto mula sa kwentong ito. Ang kahalagahan ng pagtitiwala sa Diyos kahit sa mga pinakamahirap na sandali. Ang kapangyarihan ng katahimikan bilang isang kasangkapan upang palalimin ang ating pananampalataya at pag-unawa. Paano ang mga pagsubok ay maaaring maging mga pagkakataon para sa espiritual na paglago. Ang lakas ng komunidad sa pagsuporta sa isa't isa sa panahon ng pagsubok. Ang epekto na maaaring magkaroon ng ating personal na paglalakbay sa pananampalataya ng iba. Ang kwentong ito ay nagsisilbing paalala na ang mga himala ay maaaring mangyari sa mga hindi inaasahang paraan at na minsan, kailangan nating mawala ang isang bagay upang makuha ang mas malalim na pag-unawa sa ating pananampalataya at layunin.